Hello mga kumarites. Sama tayo sa biyahe ni Jack bilang Lalamove driver.
Turn left.
Minsan Lalamove rider kapag motor yung nakuha niya. Minsan naman, eto, kotse. Sa Lalamove tayo ngayon. Pero minsan Transportify, marami siyang app na pagpipilian. Depende kung saan yung may maraming biyahe at kung saan yung available ba, yung maraming nagbo-book.
In 200 meters, turn right.
So ngayon, for pick up tayo, may nakuha siya. Sa Lalamove kasi, pag car ang gamit mo, ay hindi mahigpit. So, pwede magsama ng angkas. Ano lang,
Turn right. Then turn right.
<laughs> ano bang tawag yun? Ano bang tawag sa angkas mo?
Dispatcher ba yun?
<laughs> Hindi mahigpit na. Sa Sportify, bawal. At Transportify, bawal.
Transportify?
Minsan naman, ang gamit ng kotseng to ay car rental.
Depende sa sitwasyon.
Depende sa sitwasyon.
<laughs>
Pero pag kami-kami lang, ay ang gala namin yan ng sarili. So, ngayon, ano tayo? For the pick up, ilang stop yan, love?
Isa lang.
Isa lang. Tap, pagpauwi na.
Pero mamaya kukuha ako ng isa pa pauwi. Magdo-double booking ako.
Pagpauwi tayo sa QC, no? Kasi pupunta din kami sa QC. Meron kaming for delivery. Dito ko lang nilagay. Eh. May umorder taga sa amin. Ito.
Turn right.
Oops.
Then turn right.
Ito yung order niya. 10 tab. Kasi kapag ka-order kayo sa Shopee namin, dito namin nilalagay yan. Sa ganyan. 50 pieces ito, 40 pesos lang. So, 10 piso na ang tubo mo sa ganyan. Ayan, ito oh. Tapos, ikaw na lang bahalang maglagay. Hindi kasi namin pwedeng ilagay dito ng ano kapag order ka sa Shopee dahil masyadong bulky, lalo na kung malayo, eh baka mabasag.
In 200 meters, turn right.
Pag ganito, safe pa siya. So, ikaw nang bahalang magano yan. Kung nagre-reels ka, oh, 'di ba, may pang-content ka na, pwede mo kami i-tag. So, assorted na yan, iba-iba na yan. Ayan, umorder yung kapitbahay namin doon na merong tindahan. Second order na niya ito. Yung unang order niya 5 lang, ngayon ay 10. So, pwede din kayo mag-order, no? Sa susunod nga eh, magdadala na kami ng ganyan kada biyahe namin. Tapos, iaalok-alok namin sa sari-sari store.
Turn right.
Malay nyo, yung maalokan ko ay <laughs> kilala pala ako. <laughs> Bihira naman mangyari yun. Parang sa 10, isa yung nakakakilala, diba? Kasi yung iba, hindi naman talaga tayo kilala. So, samahan natin si Jack. Tingnan natin kung ano yung ipapadala. Sakto na yan sa likod tsaka sa ano, kasi wala namang laman yun. Ito yung pinick up namin noon na nagkanda ligaw-ligaw pa kami. Sit, ano siya? Parang pinatatak.
Ay, puta.
Ayan oh.
In 300 meters, turn right.
Parang pinatahian niya dun. Dun sa ano.
Iba-ibang cover yan. Puno pa yan hanggang doon sa likod. Kaya lang, mali-mali yung address niya. Dapat kami ng isang oras bago natuntun. Ang hirap i-locate ng address niya. Papasok ka, kakaliwa, pag may court, kakanan, dire-diretso, lagpas. Sobrang hirap. So, Turn right.
Kawawa yung mga rider na naliligaw.
Kawawa yung mga rider talaga. Tsaka, syempre, yung pin location, dun nagbe-base sa bayad eh. Tapos, pagdating sa pin location, hindi pa pala, iba pala yung address. So, ang daming paliko-liko. 'Diba? Kapangit ng ano. Tapos, sabi nung nag-book, araw-araw kami may binubook na Lalamove driver dyan.
Eh, nung tumawag ako sa pin location.
Nung tumawag dun sa pick up, nako, kausapin mo to, naligaw na naman yung driver. Diba, hindi sila nag-iisip? Araw-araw pala eh. Tapos araw-araw din may naliligaw. Diyos ko. Ang address ko nga, squatters area. Walang pin location yun. Talagang maliligaw ka kung yung address ko sa ID ko yung ibibigay ko sa inyo. Kaya ginawan ko ng paraan kasi parehas yun abala eh. Abala sa akin, abala doon sa pupunta. Kasi pagtatawag naligaw. Diba? Iinit lang ulo niya, pati ikaw iinit ang ulo. Hindi nila iniisip yun, eh, negosyante, negosyante sila. Negosyante, ayaw mo yung maabala. Dapat smooth lang lahat ng transaction. Araw-araw pala daw sila may, ano, may pick up. Araw-araw yan, sagot oh. Araw-araw din silang may naliligaw. Dapat inayos nila yung address nila. Kasi kawawa eh. Laking abala kaya eh.
Yung drop off nga, ano na naman eh, puro restricted area na naman eh. Minsan talaga, alatin.
Pangit ng unang ano. Hindi pa sila nadala. Araw-araw gusto nila may naliligaw, may umiinit ang ulo sa kanila. Balik na tayo kasi yung isang booking, 2 oras. <laughs> Hindi,
Isang booking, dalawang ano, 2 oras, isang bar agad ang nabawas.
2 oras.
Ano pa naman yan?
Ayan o. Isang bar sa gas. Balik muna tayo kasi ano, kakain.
Kakain.
Saan ka magte-take out?
Kung alam eh, saan ba?
Tignan niyo yung daanan nila, Jack. Oh. Sa may San Mateo to, sobrang sikip, maliit lang. Tapos, pag may dumaan dyan na, ayan oh, yung sa, di ba dapat may daanan sa, tulad niyan, daanan sa tao.
Mm.
Alanganin, delikado. Dapat gilid na gilid ka talaga.
Paraiso Street. Ay, doon no, meron.
Ayan oh.
San Mateo, Marikina. Tapos, to Judge Olandis, Marikina. Mamaya pang 4:30.
4:30?
Mm. Kaya nakakain tayo eh.
Pwede na din. 30 minutes. Diba?
Mm. Sa Paraiso lang to eh.
Di mo alam yung nakakasalubong mo. Lahat ayan tuloy nyo. Lahat naghahanap buhay, no?
Mm. Uy!
Liit ng kalsada, oh. Para kang nakikipagpatintero.